Yung mga chiller saka freezer. Yung mapapagastos ka na naman. Hindi. Ano yan? Kailangan ko, ah. Mm, pambahay lang kasi. Hindi. Ganito ba yung akin? Hindi rin. Kasi kailangan matibay yung salamin lang yan. Oo. Kasi pag ganyan, mga pambahay. Kailangan ko yung matibay yung pinaka... Oh, hindi rin. Mababa, one, two. Maliit ito. Mas malaki pa rin yung dati ko. Ito lang yung pwede para sa pang-business. Kaya lang maliit. Konti lang may stock. Chiller nila masyadong malalim. Ang hanap ko malapad at mababaw lang. Yung pang freezer din nila, puro pangbahay lang, ref freezer. Ang hirap ng walang ref na personal. Hindi ka makapag-stock ng maayos na mga pang-ulam at pangtinda. So, yung naghanap ng sofa bed. Ito siya. Dito ako sa appliances kasi nasira yung aking ref. Kailangan ng palitan. Kaysa ref with freezer na naman, mag-freezer na lang ako. Dahil ang kailangan ko lang naman alagayan ko ng aking mga meat. Taas, malalim.
Wala. Ito yung sofa bed, pangdalawahan lang. Ay, okay. Ito mga foam. Single. Wala. Wala silang ref na pwedeng pang business, pang personal lang yung meron. Baka pag ano, pupunta pa ako ng may Ortigas para sa... Ganito kasi sobrang lalim. Mahirap kumuha ng stock pag malalim. Maging ganito. Kasi pag nilagyan mo ng stock, malambot lang salamin. Kailangan ko stainless o kaya yung flat lang. Wala dito yung aking hinahanap. Washing na lang. Regular ref lang ang marami. Yung pang personal na hindi istakan ng pang tinda-tinda. Yung malambot lang yung patungan niya. twelve o'clock. Kaya pala ang dami na kay nakapila doon. Dito na lang ako sa grocery at may pinapabili ang aking ate. Ako nang bibili kasi busy sila naglalaba. At yung aking kasama naman na sinundo ay ayaw nang sumama sa akin dito sa grocery. Dumaretso na siya nang uwi sa bahay. Ako na lang daw mag-grocery mag-isa. Hindi naman ako mag-grocery eh. May tiningnan lang ako sa may appliances. Kaya window shopping lang dito sa may Unimart.
May hinahanap lang ako para sa kailangan ni ate. Kasi siya ay magluluto daw ng merienda.
Ito, ito cereal ah.
Ayun. Spices.